Sa aking opinion, pasintabi kung meron man akong tatamaan, ang pananampalataya ay personal na relasyon sa ating lumikha. Kadalasan, ang mga pagsubok, lungkot na ating nararanasan ay bahagi ng yugto ng ating buhay. Kaya ngayong 2024, ugaliin natin magpasalamat sa lahat ng biyayang darating sa atin. Ngayon ay Enero 9, 2024. Nagpaalam na tayo sa taong 2023 kasama ang mga lungkot, saya, pagsubok, mga hamon sa buhay na lalong nagpatatag sa ating mga pagkatao. 2023, may mga nabuo at nawasak na mga relasyon. May mga lumisan at pumanaw. May mga lumisan at pumanaw na nagpabigla sa ating mga kaisipan at katauhan. Pero may mga dumating at isinilang na nagpamangha sa ating mga kamalayan. At lalo tayong umaasa at nananalig ng mabuting bukas. Folks, nais kong ibahagi sa inyo ang tatlong bagay na dapat nating gawin at isabuhay ngayong taong 2024.
Una, ang panalangin. Ang panalangin ang magiging sandata natin sa pagharap natin sa mga problema, unos at pagsubok na haharapin natin ngayong taong 2024. Panalangin ang mag-iingat at gagabay sa atin sa buong taon ng 2024. Sa aking opinion, pasintabi kung meron man akong tatamaan, ang pananampalataya ay personal na relasyon sa ating lumikha. Wala sa relihiyon ang ikaliligtas ninuman. Ang mahalaga, ikaw ay naniniwalang mayroong lumikha sa lahat ng bagay. At sa tulong ng taimtim na panalangin, ito ay iyong mararamdaman kahit nasaan ka pa. Kaya ngayong 2024, ugaliin natin ang manalangin sa pagpikit ng ating mga mata sa gabi at sa paggising sa umaga. Pangalawa, maging mapagpasalamat. Kasabay ng panalangin, ugaliin natin ang maging mapagpasalamat ngayong taong 2024, anuman ang dumating sa ating buhay. Tandaan natin, tayo ang gumagawa ng buhay natin. Anuman ang resulta nito, maganda o hindi, tayo ang humuhulma ng buong pagkatao natin. Kaya ngayong taon na ito, ugaliin nating magpasalamat sa ating lumikha. Kadalasan, ang mga pagsubok, lungkot na ating nararanasan ay bahagi ng yugto ng ating buhay na lalo pang nagpapatatag sa atin upang harapin ang magandang bukas. Kaya ngayong 2024, ugaliin natin magpasalamat sa lahat ng biyayang darating sa atin.
Pangatlo, positibong pagtanaw sa buhay. Pag tayo ay sugatang emosyonal at may litong kaisipan at nalilito tayo sa mga bagay-bagay na nangyayari sa ating buhay na hindi natin lubos na nauunawaan, tayo ay nagiging negatibo. Subalit kung ang pagtanaw sa suliranin ay papalitan natin ng positibong pananaw sa buhay, positibong kaisipan, at ang lahat ng nangyayari sa ating buhay ay may dahilan at ito ay bahagi ng papel na ginagampanan natin sa ating buhay. Unti-unti, ang lahat ay magiging magaang. At huwag nating kakalimutan, sa mundong ating ginagalawan ay mayroong duality, kalidad o estado ng pagkakaroon ng dalawang bahagi o elemento katulad ng araw at gabi, positibo at negatibo, babae at lalaki. Kaya hinihikayat ko kayong isabuhay ang tatlong bagay na ating natalakay na: manalangin, magpasalamat, at positibong pananaw sa buhay para ang taong 2024 ay puspos ng biyaya. Huwag niyo pong kakalimutang mag-like, share at subscribe para po makagawa pa tayo ng mga makabuluhang video ngayong 2024. Tandaan, ang kaalaman ay lakas at kapangyarihan.
What you feel beside.
Magandang araw.
I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll change it, change it.